Tatlong araw na wala yung aso natin.
Ikaw ah. Mm, nasaan na yon? Ikaw lang, itatali ko na lang. Sama? Ikaw na lang itali ko.
Wow.
Tatali na lang kita. Gawin kitang aso.
Ako.
Magtahol ka ah. Mm, dalawang araw nawawala yung aso natin eh. Ano kasi, pinakawalan mo kasi. Sabi mo kasi, ko ah. Sabi ko, huwag mong pakawalan. Sabi ko, pinakawalan mo. Ikaw lang gawin kong aso na lang.
Wow.
Hmm, ganito. Mupok ka.
Hmm.
Gawin kitang aso. Tali kita dyan, oh. Diyan. Ang aso. Magtahol ka, Mario. Magtahol ka.
Bakit mahal? Bakit?
Magtahol ka. Ikaw, mag, ikaw ang gawin kong aso. Magtahol ka. Hmm. Tahol ka dyan. Pinakawalan mo yung aso eh. Sabi ko, huwag papakawalan. Alam mo malandi yan. Wala na. Hindi na mahanapan. Dalawang araw hindi na mahanapan yung aso eh. Wala, wala na. Tali lang kita.
Ako ginawang aso, mga brother. Ha? Mahirap ito maging aso. Mahirap magbantay.
Aso ka talaga. Pinakawalan mo yung aso eh. Hanggang ngayon, hindi na bumabalik. Nasaan na yun?
Bakit ako mahal?
Sabi ko, huwag papakawalan yung aso.
Bumalik ka na, puti. Mahirap pala maging aso.
Pinakawalan mo eh.
Arr! Arr! Arr!
Nagaya ka ng to, oh, aso oh.
Arr! Arr! Arr!
Hanapin mo daw yung nanay.
Bakit ako? Ginawa na akong aso. Last na. Wala ka na, ikaw na magbantay.
Ikaw na magbantay dito. Ikaw na magbantay dito ah. Ikaw na magbantay. Wala na yung aso eh.
Bumalik ka na.
Wala na.
Puti, mahirap pala maging bantay.
Wala na dito eh. Kung nasaan na yun. Kung saan na pumunta yung aso na yun. Kahapon pa na ko ay nahanap ko. Wala na. Wala na yung aso na yun. Kung nasaan na siya.
Ikaw lang ang pagbantayan ko. Ikaw na lang magbantay. Ikaw na magbantay dito. May, may magnanakaw, ngatin mo. May magnanakaw. <laughs> Sangos mo. Wala ka na.
<laughs> Ginawa kong aso. Wala yung aso namin, mga brother. Ano ba yan? Diyos ko. Thank you for watching.